Yun. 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 <laughs> Yo, shout out. Yun, nadali.
Yun.
Nadali mga. Yun. <laughs> Siyado. Parang magasin ah. <laughs> Yun.
Eh, dalawa.
Back to back oh. Para si Paraka. <laughs>
Ito ba?
1 kilo. <laughs>
Malilipat.
Yo, yo, yo.
Kalaki.
Hinabol. Ayan, good morning. Magandang umaga mga idol. Kamusta po kayo?
Pabalik na eh.
Nandito na naman tayo mga idol sa Dalag Hunting.
Pabalik.
Oh.
Yun. Okay. Ooh. <laughs> Dalag na dalag. Santa Isabel tayo, Lods. Sa Santa Isabel.
Bumubod.
Ay, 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 ay.
Nakabaon.
Sayang nun.
Lutang na.
Huwag paliligtasin. Bagay, mamaya may race pa tayo.
Yo. Kalutang.
Kumabog.
Wala.
Meron, may kumabog.
Ganon din kalaki. Ayo, ayo.
Yun.
Nandini na.
Ayun, bumubod oh. Yay, kumabog.
Nandini na.
Kakabugan mga idol.
Dulo.
Yun! Ho, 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 ho. Yee!
Ano naman eh, kayo.
Mapapasana all na lang mga idol. Anak ng kagaw. Oh. Tiyaga-tiyaga lang oh.
Dumating lang.
Okay.
Dumating lang.
<laughs>
Umabalik.
Mabalik.
Malinis nga rin.
Lapad. Yo, yo. Oh. Go over ito. Si Jericho Besnar. Ay, may bukid ba dyan? Ayan po, puro bukid po yan. Oh.
Ay, patay mo yun. Dala.
Yun! Dali. Tiyaga-tiyaga lang. Yan. Sigurado yan.
Malalim din yan.
Wala akong buras.
Sigurado yan.
Diyan ako namamantin nun eh.
Mara.
Ay, ito kuya, may lumabo, may uma dito, may tubigis.
Ini.
Ang laki nun.
Ayan oh, sa double walk. Dalawa.
Dalawa nga, magkabila.
Ayan na oh, meron pa isa.
Hmm?
Yun! <laughs> Legbu! <laughs> Legbu! Dalag na dalag. Tingnan nyo nga mga idol, yung mga ano mga idol, yung mga hindi yung mahilig mag-comment na napapatay daw. Tingnan nyo nga mga idol, may nakalutang bang maliliit? Oh, dalawa, back to back. Nak ng kamote, parang si Paraka. Back to back champion. Yung bubod.
Ito mama sa isang
Tingnan nyo nga mga idol, oh, nabubuhay pa oh.
Bubuhay.
Oh. <laughs> Nabubuhay pa. Hindi naman kasi yung mga idol ano eh. Ibig sabihin eh, Jojo Castro, sundutan mo, Crisanto. <laughs>
Pinsa namin yun.
Yun.
Bulig, oh.
Aka na. <laughs>
Pindutan mo.
Pakonti-konti lang. Uy, si Char Yap.
Magaspang.
Shout out Salvador Pineda. Shout out Pantalan Boys, Idol. Andon yung Pantalan Boys. Uy, Legbu.
Pindutan mo, siya.
Dalag. Andun po yung Pantalan Boys sa may kabila. Sa may water lily yung tinitira nila.
Puno dyan.
Si Boss Aljon.
Aray pa lumagpas. Idol.
Ah, mamaya.
Doon, sa sukal yun, yung bulig.
Mamaya mga idols, doon naman natin bibira niyan.
Sukal.
Ha? Pinako yan, idol.
Malalim yan.
Ay, meron din yan eh, no?
Oo.
Sasalin ko na ba, idol?
Anong laki ng isda na yun, oh?
Dalawa.
<laughs> Dalawa.
Sasalin ko na ba?
Isang dulo, isang tula.
Ayan, di mo gano'n naaboy, oh.
Aba, lalaki.
Lalaki, eh, mga idol, yung huli natin, oh.
Di ba sasalin, idol?
Ay, sa'yo.
Oh.
Oh.
Yun.
Dala.
Nakakala ng dalugs. Dalugs na dalugs. Si Kuya Fred Borja, shout out. Ayan, oh.
Madalag.
Mga dalag. Family Borja, shout out po. Lalo na ano po kay Nanay Eli, malapit na yung karera po natin. Ito po, hanggang nagpapahinga, dito po muna tayo.
Mamaya huli tayo.
Sa dalag hunting.
Yan lang.
Sabi ko na lang sa akin sa motor. Ere, hindi pa natin nabira rin eh.
Ay nga, dyan ang bibiray. Yan ang pinakamalalim yan.
Ah, ito. Oh, yun. Laki mga idol, oh. Kachamba. Race to yan mga idol, race to.
JM. Rogelicho. Shout out parang Pangasinan. Kuya Rendel Evangelista. Shout out Kuya. Layo idol ah. Makawala idol, malalim kasi. Makawala. Sobrang lalim mga idol. Halos mabasa yung inverter.
Ganda ng
Ramdam na ramdam yung pagkabog eh. Yun. Yun. Dalage, tsa. Bug.
dalag na dalag.
Namumutla. Namumutla idol pagka nadali.
Luto ka.
Mamaya naman.
Umuga yan ah. Gitna.
Nakikiramdam sila, nakikiramdam.
Yan, dyan muga eh.
Yun. <laughs> Bug.
Pwede na.
Sulit, baby. Ayan, ganyan kasarap mga idol yung isang kawang oriente.
Nandiyan nakatira na eh, sa malalim na yan.
Siya, shoutout lalim mga idol. Tingnan nyo nga oh. Kung gaano kalalim oh. Nadali sana pero parang umibabaw eh.
Migwal eh. Migwal.
Yun, nadali.
Kay Baba. Sige, siya.
Nadali. Nadali mga idol oh. Legbo na legbo.
Nalikuran pala eh.
Yun, meron pa. Mabog mga idol.
Yung migwal.
Laki mga idol, ayun oh.
Laki.
Sakmal-sakmal ni idol yung ulo. Iitsa din yan. Tingnan natin.
Eh.
Laki niyan. Tiyaga-tiyaga lang mga idol. Oh. <laughs> Laki.
Dalag na dalag.
Angat mo idol. Laki. Ni idol. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang. Maiksi lang.
May singap dun oh.
Eh, Jomari.
Yun, ang lakas ng lagutok.
Laki no.
Laki ng kamote. Bumbunan yata yung nakananay na.
Bumalik. Bumalik.
Hindi nadali. Narinig niyo ba yung mga idol? Lumagatok? Kala mo bumangga sa drum.
Di niya yata galing Jor yun eh.
Diyan.
Ne.
Bumalik pa din.
Pabalik.
Si Jimel Ignacio, shoutout. Yun, nadali.
Yun.
Nadali mga idol. Oops.
Ano, nangingitim na.
Mamaya mga idol, buhay na yan.
Buhay na yan.
Malaki isa na yun.
Ibig sabihin ba, Dol, pag tinatamaan siya ng kuryente, nag-iiba rin tunog ng kuryente? O hindi?
Hindi, maririnig mo kakapok.
Nakapok yan. Tapos sa stick naman eh, hawak mo stick. Pagka tumama sa stick, mararamdaman mo isda.
Dumadating na bumabalik.
Mabalik.
Yun? <laughs> Siyado. Parang magasin ah. <laughs>
Kaliwa ano.
Parang magasin mga idol. Di na naubos isda dyan. Opo, nako. Walang kamatayang isda po rito mga idol. Alam nyo mga idol, yung iba, lusong sa araw, lusong sa gabi. Sinasamantala po nila mga idol. Mauubos lang to mga idol pag tuyo na yan kasi natutuyo po ito. Pagdating ng mga tag-araw na yan, panag-araw na yan. Tapos, maaani na yung palay. Darating naman ngayon mga idol yung tagulan. Hindi na ngayon mga idol mapapakinabangan yan. Magiging magpupuro tubig yan. Nai-stack ngayon yung mga isda dyan. O, pagdating ngayon mga idol ng tag-araw, nasaka na, yon. Iisdain muna yon mga idol. Ganun po. Tsaka ito mga idol, yung mga similya na yan mga idol, mauubos yan. Kasi matutuyo po yan. Ang mga makikinabang dyan, yung mga ibon. Yan. <clears throat> Mga ibon. Shoutout idol from Licab, Nueva Ecija. Hindi madali mga idol.
Buhay pa.
Yun, nadali siya. Ba, buhay pa.
Okay, tara.
Pumipiglas pa. Yun. Ganyan katalas yung mga dalag na yan mga idol.
Tigas ng katawan.
Ilalim eh.
Dalawa.
Mark Anthony. Yun, may kinapapa mga idol. May kinapapa.
Mukul ka.
Yun, laki.
Haba oh, hindi nagkaka.
<laughs> Back to back mga idol. Parang si Para. Back to back. Nagpapantay, nagdidikit ang mga dalag mga idol. Dalag sa inyo, Jerome. Okay po ba? Tingnan nyo mga idol, oh. Yung mga nagsasabi na kung yan mga idol, eh, pati maliliit na dadali. Eh nakalutang na yan. Hindi naman po nila tinitira yung maliliit. Eh. Malalaki lang talaga yung hunting nila eh.
Pagka nagiinit, mamamatay. Legbu! Yan. Uy! Dol, medyo kapos. Legbu na legbu! Sarap niyan eh, kay. Ayan, nilagdagan ng bomba. Malalim yung borak, mga idol. Whoop! Masyadong malalim. Ba? Ganun. Masyadong malalim yung borak, mga idol. Ayan. Ayun, oh, may bumubulubod pa rin doon, oh. Bulig kaya yun. Naku po, Sus Mariosep, uminit na naman ang anak ng kagaw. Uminit na naman. Tingnan nyo nga mga idol, ang tagal na kinuryente, oh. Wala man na kayo nakitang lumutang na yun! Wala man kayo nakitang lumutang na maliit. Pero nadali mga idol yung dalag. <laughs> Ayan. Oh, tingnan nyo naman. Ganyan mga idol yung kuryente nila. Pangmalakihan lang. Ayun, meron din doon mga idol. Kaliwat kanan. <laughs> Asan ba si Idol? Idol, yung kasama natin kahapon? Ah, sa bukid. Boss, shout out po. Si Lolo Benny. Diyan ako nangingilaw ng palaka. Opo, yan mga idol. Tapos, panahon ng palaka, panahon ng ibon, panahon ng daga. Yon, ganun. Ganto rito mga idol. Si Renato, saan ba yan idol? Dini po mga idol sa may ano, Santa Isabel mga idol. Malapit kami doon sa Bundok Arayat. Aldrin! Idol, pwede po bang dumayo dyan mag-iigat? Eh, pwede po mga idol sa gabi. Meron din po mga idol. Ano na po kasi dito mga idol? Dati po mga idol, binabawal kasi nga mga idol. Uy! Talaga na. Putla ang putla. Yan ganyan mga idol na mumutla. Mamaya po, gising na yan. Kumbaga mga idol na na-overshock siya. Yan, ganyan yung mga kuryente nila. Na-overshock. Magkano naman idol per kilo ng dalag dyan?
Pupuno na, idol.
Nako, napakamura lang mga idol. 100. 100 pesos. Kasi ngayon mga idol, medyo ano na yan. Kumbaga, pulot-pulot na lang po. Yung pulot-pulot nila mga idol, sa isang araw, sumisikwenta kilos, swerte yan na lang po yun. Pero nung nakakaraan mga idol, daang kilo. Araw-gabi ang tinitira nila. Kasi mga idol, ito talaga, magiging washout po yan, yung mga tubig na yan. Kaya yan mga idol, pinapakinabangan na. Pag nakuha na napakinabangan na yung malalaki, ang makikinabang naman yan, yun, yung mga tagak na yun. Yung mga ibon naman po mga idol. <clears throat> Ganun naman po. Tapos sa susunod na taon mga idol, bibigyan, maglalagay na naman dyan. Bibigyan na naman ng may kapal mga idol ng ano, mga isda. Ganun kagaling mga idol na may kapal din eh. May kapal ano eh.
Yun! Talaga naman, Sus Mariosep.
Yung puti, mga idol.
Tiyaga-tiyaga lang mga idol. Yung po mga idol, yung mga sinasabi natin, totoo po yun. Yan, 30 kilos, 50 kilos. Pinakamalungkot nila mga idol, 20 kilos na haba, na dalag mga idol. Pero yung mga lapad na yan mga idol, pagka pinirmis nila yan, sigurado naman din mga idol na napakalaki din mga idol. Napakarami rin nilang maiuwi. Yan oh, nagsisipagbubod oh. Talaga namang inaaninag lang natin ang ating pagsha-shoutout. Yun. Yun. Renan San Juan, pa-shoutout naman boss, shoutout. Kasarap ng mga ano ba yun? Mga gurame. Opo, yun, malanding. Yan kasi mga idol, yung mga isda na yan, darating ano, ibon na lang mga kailangan. Si Joel, shoutout, Ronald, si Bam, Dento, marami na ba? Meron na po. Robert, Sayon, shoutout. Meron yung mga idol, yung ano namin yan, isang puno na po dyan. On, may umahon, gurame, corner ka na dyan, wala ka nang ligtas dyan. Naku, nakawala pa yata.
Yan, yan.
Ayan, sa ibabaw. Yun! Uy! Tingnan nyo nga mga idol, oh. <laughs> Killed. Si Ryan. Si Bruce Lee Ong. Si Sornibor, JM, Aragon, Espanyol. Shout out sa jowa ko, si Rowena Lynn. Katayna, John Osikran. Shout out po, saan lugar yan? Dini po mga idol, sa may Santa Isabel. Yun! Nadali! Nadali pa. Nadali pa mga idol, oh. Ikot-ikot lang kasi dyan yung mga idol. Dito kasi tiyempo-tiyempo lang. Yan. <clears throat> Basta ika nga may tiyaga, may nilaga. Yan. Tama Lods, sasali na tayo kasi medyo mabigat na. Magre-race na, re-race tayo ulit. Ganyan lang po mga idol ang ginagawa nila. Pagka ni-race na ganoon, balik uli. Ganyan, sasali natin mga idol. Iwagang container natin ito. Siselo natin.
Shout out ka si Ulas nag-i-spray.
Marvin Balane, shoutout idol, family Balane from Laguna. Uy, shoutout.
Idol, live ka naman kapag... Opo, magla-live po tayo, walang problema. Yun po yung talagang ano natin. Ito mga idol, ito lang yung pinakapahinga natin. Yan, pipiliin na natin mga idol. Yun.
Yeah.
Uy, ito lang.
Sabi na, mapupuno.
Oops. Yan. Pipiliin natin mga idol para po yung ano, hindi mamamatay.
Nadaan-daanan lang ng mga lamo ganun.
Oh. Hindi mamamatay. Yan. Jericho Castro, shoutout idol. Dati rin akong nangunguryente dyan sa Ibayo. Idol, wala pa yan mga... Opo. Brian Mix, shoutout. Uy, laki. Talaga namang... Oh. Inihiwalay po yung lapad para hindi matepok yung ating bulig kasi kailangan niyan tumagal ng ano. From Midsayap, Cotabato, shoutout kay Mark June Aban, shoutout boss. Yan, sinasali natin, oh. Yan. Sinasalin para hindi masyadong mabigat doon sa ating dala. Idol. Yan. Pabili ako, boss. Opo, walang problema. Yan, naglalabasan yung mga itlog. Yan. Tempo-tempo lang. Oh. Pabili ako, boss. RG. Armildres, Ariel, Andasan, shoutout idol. Punta ka ba dito sa Palay? Opo, pupunta po ako dyan. Pupunta tayo dyan mga lods. Hindi tayo mawawala dyan.
Sinuka ata nung sinuka ng bulig.
Kinain ng bulig yun, ano eh. Tinan nyo mga idol, yung kapwa bulig, kinakain nila. Kong Lan po, shoutout. Kay paring Andy, shoutout po.
Eh.
Kong Ian siguro yun, nagwawala pa. Tinan nyo mga idol, oh, kanina, kala mo mapatay na, ano eh. Ayan, tinan nyo, nabubuhay. Oh. Ganyan mga idol yung kuryente. Kaya dun sa nagsasabi na pinapatay, hindi nila pwede patayin yan.
Ano, idol?
Pa-shoutout idol. Ayan mga idol.
Ay, idol, oh, pakita mo.
Yan, yan yung ating mga nakuha. Tapos ito po yung ating lapad. Yun naman yung lagayan ng lapad. Yan, gurame. Nagbeberdihan. Yan.
Ay, na puting-puti.
Yan, kanina, tinan nyo, yung mga dalago na buhay yan eh. Ay,